naiiyak po ako ganito na po pala nangyayari. Maraming salamat po. Mahal na santo ninyo, Pete Senior. Salamat po. Okay. Yung Gurgia. Wala na? Wala, wala na yata. Yung wow. Kasi nung no, pag mayinom ako ng maasim, kasi masakit dito. dito. Mm -mm. dito Parang wala na eh. Pero relax ka na yung pag ano, nag relax ka lang. Eh. yun ang nag-ano sa akin Kinindatan ka rin? It, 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 <laughs> hindi na mo, I wish <laughs> yeah parang nag-ano sa akin na may ano nga parang miracle yes. can happen anytime you know yes like what it did to you yeah. yeah pero in ano ka nag-ano ka? nag-goosebump wow mm -mm. talaga I met ko parang nag-ano nga nag-light uh... nag -like. mm -mm. oh my god sana Dib nga oh, sana tuloy-tuloy na Boy. Ang eh. <laughs> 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 ng ko eh. Mula nung nakausap ko siya, pinuntahan niya ako. Eh hindi naman gawang biro itong ginagawa ko. Advocate. Eh. Tsaka narami rin akong mga naging trials. Mula nung nag- Nagpunta siya sa amin at nagpakita at kinausap ako. Parang binas out niya lahat yung mga worries, no? mga worries ko, mga kung ano-ano man. Yes, tapos ang mind ko parang focus lang ako sa kanya. You know? Kaya talagang kahit ako everyday, hindi rin ako... Basta speechless ang... Oh. <laughs> Pero hindi. Oh. Hindi talaga, wala akong giniisip. Yung baka ang gusto mo Kasi, minsan, maski ano nang giniisip natin. Kaya pala, well, pa. Huwag kang wala. Hindi, ipaano mo na lang. Just leave it up to him. Yeah, leave it up ah. to ko, parang relax lang ako yun ang sinasabi yeah. niya, Yung ginhawa na ibibigay kaya, niya sa uh, atin. Eh, sire, kaya, eh, kung sila, kaya ina-advise ko siya na ano, huwag, huwag kang mag-isip ng mga negative. Just, uh, Assetive. ano, leave it to him, sabi ko sa right. kanya. Right. Iga guide ka kung sa ano yung gagawin. Yeah. Yun naman uh, talaga ang gusto yeah, niya, nasa kanya tayo. Yun akin, ano, Yeah. Anya. Basta, wala akong iniisip na ibang yeah. kung yeah. ano. Right. Di ba ang sarap pag namumuhay yeah. tayo ng gano'n? Oo, oh, peace. Kasi pag ano, mabigat ang, ano, nag-iisip ka ng kung ano-ano, mm -hmm. mabigat ang pagkiramdam mo, di ba? Mm pang -hmm. ulo. Para lumalaki yung... ang ulo mo. Wala mm -hmm. Hindi well, sumasakit ang ulo ko. Or, wow. yun, yun, After yun. na nagpunta ka dito? Yeah. Wala, mm hindi -hmm. sumasakit ang ulo ko. At Yeah. Remy, ano yung naramdaman mo nung makita mo siya dito? Parang So, naano ako, na tuwa dahil yung malalo na yung mga kinukwento mo sa akin, mm -hmm. parang nagaano na rin sa akin na... Tinataj ka na? Oo. yes Tsaka yung sabi mo, may kinindatag ka yata. Alam lang, masasabi ko, tutulo ang luha ko sa ganap. Ganun lang. So, Alam mm -hmm. yung sumasakit. Alam niya lang sa akin na pati yung dito ko, dito yung ginagawa. sabi pa, sige, eh, si Pitsina talaga yung nasa ano niya. Parang mm -hmm. binubulong sa kanya yung ano. Mm -hmm. Yung sinasabi niya, at ginagawa niya sa akin, sabi ko. Mm -hmm. Kaya, yun. Miracle talaga, Miracle no? Miracle talaga, oo. Oh.